Maraming nanakit sa kanya, sa puso niya. Ito, nakita nyo, may ahas. Nang may tumaidor kay Vice Ganda. Gusto na niya sumuko, gusto na niya umayaw sa kanyang pangarap. Oh, ang dami na nagpaluha ng puso niya. Ang daming gumamit sa kanya bilang isang Vice Ganda na, I mean, karelasyon. Pero lahat ng yon nagsisisi sila ngayon. Ang material na bagay ang nagpapasaya kay Vice Ganda. Ibig sabihin, malalaki, malalaki. Super lalaking mga ari-arian. Ang puso ni Vice Ganda ay mapagpatawad. Pero darating sa punto ng buhay ni Vice Ganda, future po ito, natatanggapin niya na magkakaroon ng isang bata sa kanilang tahanan. Mabait kung sa mabait, pero masama rin po siya magalit. Pag-ingatan po ng, <laughs> eto na naman po tayo. Pag-ingatan po ni Vice Ganda ang over